May sapat na budget sa ilalim ng 2024 national budget para pondohan ang pagdepensa sa West Philippine Sea. Ito ang sinabi ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa napipintong paglagda ni Pangulong Bongbong Marcos sa 2024 General Appropriations Bill. Ayon kay Co, Chairman ng House Committee on Appropriations, nagkaisang Senado at Kamara na alisin ang Confidential and Intelligence Funds sa mga ahensya ng gobyerno at ilipat sa mga security agencies. Sabi ni Co, hindi naging issue sa meeting ng BICAM ang pagtalakay sa CIF dahil mismo mga kalihim na ng mga ahensya ang nagkusang mas kailangan ng mga security agency ang dagdag na pondo para sa proteksyon sa seguridad ng bansa. Bukod sa mas mataas na allocation sa Philippine Navy, sinabi ni Co, may 5 patrol vessels ang Philippine Coast Guard na darating mula sa Japan. Makatutulong ito sa pagpapatrolya sa ating karagatan sa harap naman ng tensyon sa West Philippine Sea. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.